Ang pagmamalaki ay mula sa isipang puno ng reklamo. Kapag laging pinaglilingkuran ang Diyos ng may pasasalamat sa ating puso, nawawala sa atin ang pagrereklamo at pagmamalaki at nananahan ang kapakumbabaan sa mga puso natin. Dapat na lagi tayong magpasalamat sa Diyos na siyang tumutulong sa atin sa lahat ng sitwasyon at mga kalagayan. Kung lagi tayong magpapasalamat sa Diyos, mawawala ang lahat ng pagrereklamo at pagmamalaki sa ating mga puso at maaari tayong muling ipanganak ng may mapagpakumbabang puso na karapat-dapat na makapasok sa kaharian ng langit.